A day in my life as a borikat nga walay kwarta for today's video, day! Mangaon diay ta no, gipalitan diay ko sa akong mama og sudan. Dili jud ko morning person, guys, gipugos man ko sa akong mama og pakaon oy. Sala man gud sad na niya, busog na ko ba kay gipalitan ko niya og hopya, miskin busog ko, pakano na sad ko niya. Gusto ko tigaan na ko <laughs> problema akong mama para musuka ko gilo, muhilak na sad siya. Tapos human akong kaon, abi na kog unsa, gipaligo ko. Ay sus, abi kog manglaag ni kay ni anak mo akong mama, guys. Mikon! Manglaag niya taha, lipaya jud nako, guys. Pero murag lahi naman niya akong gisudlan. Murag naa na may faucet og bubbles yang giandam akong mama. Hala! Tuo guro mog talawan ko gotre ay. Bisig ra kay nasa ako. Miskin ako pa nahigdaan. Pakilugod gyud ko sa akong lawas, Mama B, kanang para mga tangtang ng mga kuto-kuto dira ba, mga germs. Kay di ko gusto mahimong germs. Unya guys, kay gikuskus-kuskus pa man ko sa akong mama ba, magchika-chika sa taninyo uy, giunsa na kog pahilak akong mama. Sensitive kay na akong mama gud, kung makafeel lang kog sakit gamay, hilak na sad na siya. Inana jud na akong mama no. Di jud siya ganahan ma masakitan ko. Okay, love man ko niya gud. Only child ra baya ko niya. Ay, mana jud ko kaligo. Ali gud diri ma, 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 patrapuha gud ko ma. Hmm, sana, unsa na? Ako man din ang taong ba sa akong kutoy. Palihog ko sa akong back ma. Please, please, please. Please ka na, ubos ma, ubos, ubos, ubos. Ubos. Next ma ba, kay ako gud akong liog ma para humot kay ko ma ba. Please, please, please. Mama, uy, pagdali na mama. Liog na ko. Na. Scrub niya ko mama, palihog lang. Scrub, scrub, scrubs. Humot na jud ko ani, uy. Scrub pa ma, scrub. Scrub, scrub. And then, dungag-dungag para ubos pa gud ma, ubos, ubos, ubos. Nahumot na kay ko ba? Mana, lipay na kay akong mama.